Ano sira, sir? Ano sira? Ha? Tubeless ba yan?
Hindi po eh.
Interior? Lagay mo ron sa lilim. Lagay mo sa lilim, mayroon akong pang repair niyan. Ito, sampa mo rito. Ano ba to? Deliver?
Deliver po yan?
Ha?
Deliver.
Deliver?
Buti nga po, malapit lang eh. Yan sa ulit.
Ay, ano ba to? Yung di-deliver mo?
Po?
Ano ba itong di-deliver mo?
Yan. Tapa ata, garlic.
Tapa? Ano ka ba lalamove? May running flat mo na ba to?
Ngayon, yun lang. Yan lang kasi ako nanay. Gumigewang-gewang na siya. Dito lang kami.
Ah, kasi pag may running flat, sira na yung interior. Ayun yung butas eh. Ayan. Sir, ang gawin mo, i-testing mo muna siya. Ah, paandarin mo muna para sure tayo na okay na siya. Ano, okay na? O yan, na-deliver mo na yung ano mo. Oh.
Okay na, okay na ka na po ba dyan?
Hindi, ako na mag-ano yan. Ako na magliligpit. Ang mahalaga, mahatid mo na yan. Baka hinahanap na yan eh.
Pamerienda ya.
Huwag mo na ako lalahanin, okay lang yun.
Okay lang po.
Baka kasi masira yung, yung tapay. Frozen yata yan eh. Saan ba ang deliver niyan?
Sana po sa... Dito lang po.
Saan ba yan? Ah, Makati.
Makati lang.
Oh, sige. Ma... Makakarating ka na niyan.
Dati ya.
Wala nga naman po, wala nga naman.